Sa wakas, naubos din ang aking panindang puto na inumpisan kong ilako mula kanina alas 9 ng umaga. Dumaan ako ng dalawang barangay. Ang, di, tatlo. Ang Aganan, patawid ng Elasor, patawid ng Agkabugaw, at patawid ng Sitio Talaytay ng Barangay Nagba. Ngayon, naubos na ang paninda kong puto kaya maluwag sa dibdib na makakauwi ako. Kala ko talaga kanina hindi na maubos ang puto ko kasi nung dumaan ako sa Nagba Takas, may natira pa akong 10 balot. Kaya tumawid ako rito sa Sitio Talaytay. At nagpapasalamat pa ako sa Panginoon dahil naubos din ang paninda kong puto. Kaya once again, nagpapasalamat tayo dahil makakauwi tayo ng, although hapon na, pero medyo maaga-aga pa rin ito. Maya-maya pamahayag namin, sana makaakay ako ng marami. Yung mga dati kong akay, babalikan ko yun para makadalaw ng pamahayag. Okay guys, marami pong salamat sa mga followers ko, marami pong salamat sa inyong pag-follow. Sa mga nagpapadala ng stars, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. May God bless you. And ang patnubay ng Panginoon ay palaging sasa inyo lagi. Thank you. Thank you once again.